Ayan, panoorin natin kung paano mamingwit si Kim. First timer yan. Yan ay sa ano, Dammam Corniche. First timer siya mamingwit. First time. First timer siya makahawak ng bingwit. <laughs> Ayan, tingnan natin kung gaano siya kagaling talaga. <laughs> Oh, ayan. Sumasayaw pa siya. <laughs> Ang oras siguro diyan mga um, five thirty ng hapon. Medyo madilim na kasi pasok na ang winter dito. Kahit saan kasi winter na, di ba? Masarap nang mamingwit, masarap nang pumasyal sa tabi ng dagat. Siguro bago ako umuwi ng Pilipinas, laman na ako lalo ng dagat, ng tabi ng dagat. Magpa-vlog-vlog tayo pag walang tao. Ayan ang ating kasama, si Kim. Namimingwit siya. Ma- magaling kuno siya. <laughs> Sige, isang tapak pa, hulog ka na. <laughs> Ah, sige lang, Kim. Hmm? Sige, sige, ikutin mo. May huli nga kaya si Kim? Panoorin natin kung talagang may huli siya. Parang siyang professional na talaga, ano? Di ba? First time niya, first time niya humawak ng pamingwit. Tingnan natin dito kung, op, parang ang bigat ah. Op, sabi!